Pero tingnan nyo naman kung anong klaseng mga taong nasa gobyerno tayo ngayon. Lalo na yung mga halal na mga tao sa gobyerno. Tignan nyo naman kung bakit lantaran talaga ang korupsyon ngayon sa Kongreso. Yung 5,500 na flood control na kapag umulan, eh baha pa rin ang Pilipinas. Dahil ang flood control po ang mga paborito ng mga kurakot na politiko. Dahil sa flood control naman, hindi sila masisigurado kung paano nila mapapatunayan yung pangungurakot. Kasi ang flood control, desilting, yung pagtatanggal ng mga lupa na na-accumulate o yung mga dumi, no? Eh paano mo naman talaga mame-measure kung sila ay nag-desilt, no? So talaga ang paborito nila ay flood control. So sa akin, kung gusto niyo matanggal talaga ang korupsyon, eh kinakailangan integrated flood control program at kinakailangan talaga walang kinalaman ang mga politiko, ang mga kongresista lalong-lalo na. Alam niyo po dati nung panahon ko, ha, ito naman po ay 17th Congress, pang-nasyonal na proyekto, walang pakialam ang congressman. Ang talagang nakikialam lang ang congressman ay yung mga budget na bumabagsak sa distrito. Ano ba yung mga budget na bumabagsak sa distrito? Ito po yung mga project na 100 million at pababa. Kasi ang nagbibidding niyan yung district engineer. Pero ngayon ang balita ko, pati yung mga proyekto na mas mahal kaysa sa 100 million, basta nasa distrito ng isang kongresista, aba, kumukbra na ang congressman. Kaya naman, nawawala ang pera ng gobyerno. Yung sa flood control, imbes na mapunta sa flood control, napunta sa bulsa. So anong solusyon? Well, alam niyo po, talagang pinag-iisipan ko na yan. Ang solusyon naman kasi dati, no, naghain ako ng kaso na ang kliyente ko si Belgica. Ito po ay para pawalang bisa yung PDAF, yung pork barrel, at saka yung Development Assistance Program, yung DAP. Abay, pareho naman na panalo yung kasong yon, no? At ang sabi ng Korte Suprema, eh talagang illegal kapag nakikialam ang kongresista sa project implementation. Dahil ang trabaho lang ng kongresista talaga ay magpasa ng pangtao ng budget. Pag napasa na yan, wala na silang pakialam. Pero tignan niyo yung nangyayari ngayon. Hindi ba lahat ng ayuda, yung AKAP, yung TUPAD, at yung AICS, eh lahat yan ay pinamimigay ng mga politiko. And yet, ang sabi ng Korte Suprema, wala nang pakialam ang mga mambabatas pagdating sa implementasyon matapos na maisabatas ang pangtao ng budget. At siyempre, ang korupsyon, lalo na sa Congress, nagsisimula kasi nga yung bidding ay ginagawa dyan sa district office. At yung district office naman, hawak ng kongresista yung district engineer. Kaya nagkakaroon ng moro-moro na bidding at ang nananalo sa mga proyekto ay yung mga piniling kontratista ni congressman o ni congresswoman. At dyan pumapasok yung dati 10%, ngayon di umano umaabot na ng 40% na tongpats para sa mga kongresista. E mantakin niyo yun. 40% ngayon ang nawawala sa korupsyon sa infrastructure. Kaya nga bako-bako ang mga kalye at talagang sangkatutak na flood control, baha pa rin. Pero nakakalungkot ngayon, ha?
Hindi naman binabalik ko na naman kayo sa panahon ni Duterte, no? Pero nung panahon kasi ni Duterte, nagkaroon ng build, build, build. Yung mga major projects talaga ay talaga naman pong napatupad. Eh ngayon, tignan nyo, wala nang build, build, build project dahil ang budget po ngayon napupunta sa mga kongresista. Yan po ang katotohanan. So, anong solusyon po dyan? Eh talagang dapat ihiwalay natin. Ihiwalay natin ang mga budget para sa infrastructure doon sa kongresista. Dapat maputol talaga yung relasyon ng mga district engineer at ng mga kongresista.